Nagsisinungaling ba si Tesla? O malapit na silang magligtas ng milyon-milyong buhay sa isang 7,579 na maliit na bahay? Maging tapat tayo. Ang ideya ng isang fully functional, disaster-proof na solar-powered na bahay na mas mababa kaysa sa presyo ng isang segunda manong kotse ay mukhang napakaganda para maging totoo. Kaya, labis ba ang pinapangarap ni Tesla o tahimik ba silang naglulunsad ng pinakamalaking rebolusyon sa pabahay ng siglo? Isa na talagang ayaw mong paniwalaan ng FEMA, mga higante ng real estate, at mga kumpanya ng seguro. Sa video ni Rian, hahati-hatiin namin ang lahat sa apat na pangunahing seksyon. Una, kung paano nagawa ni Tesla ang abot-kayang bahay na ito. Pangalawa, kung paano ito itinayo upang makaligtas sa pinakamatinding sakuna ng Amerika tulad ng mga baha, wildfire, at bagyo. Pangatlo, kung ano ang nasa loob. Mula sa matalinong kasangkapan hanggang sa AI-powered off-grid living. At panghuli, kung hindi ka nagmamay-ari ng lupa, kung saan talagang plano ni Tesla na ilagay ito. Alamin namin kung ang Elon Musk ay tunay na makakapaghatid ng $7,179 na bahay na tumatakbo sa labas ng grid, nakaligtas sa mga natural na sakuna, at hindi nangangailangan sa iyo na magkaroon ng lupa. Dahil kung ito ay totoo, maaari itong maging isang makapangyarihang sandata laban sa inflation, pagbagsak ng klima, at mga sirang sistema ng pabahay. Mag-subscribe sa WestTech para matulungan kaming maabot ang 113,597 subscriber. At huwag kalimutang i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng isang pambihirang tagumpay. 1. Paano makikipagkumpetensya ang isang $7,579 na bahay sa isang 400,000 na bahay? Sa unang sulyap, ang paghahambing ng $7,579 Tesla na maliit na bahay sa isang traditional na $400,000 na bahay ay maaaring mukhang hindi makatotohanan. Ngunit hindi sinusunod ni Tesla ang traditional na lohika ng real estate. Sa pamamagitan ng paglalapat ng parehong pilosopiya sa produksyon na muling hinubog ang merkado ng dekuryenteng sasakyan, ang Tesla ay naglalayong baguhin ang pabahay na naghahatid ng mas mababang gastos nang hindi sinasakripisyo ang tibay, functionality, o ginhawa. Ang sikreto ay nasa kanilang paggamit ng Gigafactory-style modular construction na gumagamit ng AI-driven na robotics at vertical integration para makagawa ng hanggang 90% ng mga bahagi ng bawat bahay na ganap na in-house. Tinatanggal ng diskarteng ito ang pangangailangan para sa mga third-party na kontratista at makabuluhang binabawasan ang mga gastos sa paggawa, na karaniwang bumubuo ng 30-40% ng budget sa pagtatayo ng bahay. Sa automation ng Tesla, bumaba ang bilang na iyon sa mas mababa sa 8%. Washington din na nagpapahintulot sa kanila na makamit ang isang antas ng bilis at kahusayan sa gastos na halos hindi naririnig sa traditional na konstruksyon.
Binabawasan din ng Tesla ang mga gastos sa pamamagitan ng flat-packed na pagpapadala at pinasimple na on-site na pagpupulong. Hindi tulad ng mga conventional na bahay na maaaring tumagal ng 6 to 9 na buwan upang maitayo at nangangailangan ng dose-dosenang mga subcontractor. Ang Tesla na maliit na bahay ay idinisenyo upang tipunin sa loob ng 24 na oras ng tatlong tao na crew. Dumating ito na flat-packed sa isang karaniwang trailer at salamat sa patented na SmartLink system ng Tesla, ang unit ay hindi nangangailangan ng mga crane or special na makinarya upang magtayo. Ang isang solong truck ay maaring magdala ng 3-4 na bahay ng sabay-sabay, na nakakabawas sa mga gastos sa pagpapadala ng hanggang 70% kumpara sa mga pre-assembled na modular na bahay. Kasama ang direct-to-consumer model ng Tesla at ganap na control sa supply chain nito, iniiwasan ng prosesong ito ang karaniwang 25 to 35% markup na sinisingil ng mga general contractor, developer ng real estate, at mga supplier ng gusali. Sa mga tuntunin ng mga materyales, ang maliit na tahanan ng Tesla ay ginawa mula sa magaan na steel framing, recycled high-density polymers, at fire-resistant carbon composite panel. Ang mga materyales na ito ay hindi lamang palakaibigan sa kapaligiran, ngunit lumalampas din sa kasalukuyang internasyonal na pamantayan ng tirahan para sa kaligtasan ng estruktura. Ang mga carbon panel ay nagbibigay ng hanggang 4 na oras ng paglaban sa sunog, habang ang steel framing ay ipinagmamalaki ang tensile strength na higit sa 50,000 SC. Sa kabuuan, ang bahay ay tumitimbang lamang ng 1,850 pounds, na sapat na magaan upang mahatak ng isang Tesla Cybertruck. Sa kabila ng mababang timbang nito, ang estruktura ay idinisenyo para sa buong taon na paggamit sa matinding klima, na may R38 insulation na nagbibigay ng malakas na thermal resistance sa mga temperaturang mula minus 10 degrees C hanggang 110 degrees F. Marahil, ang pinaka-groundbreaking na tampok ay ang Tesla maliit na bahay ay nagpapatakbo ng ganap na off-grid. Pinagsasama ng bubong ang mga solar glass tile ng Tesla na hindi nakikita ng mata ngunit may kakayahang makabuo ng hanggang 4, 8 kW ng kuryente bawat araw, sapat na upang masakop ang ilaw, R pagpapalamig, pag-init, R pagpapalamig, at maliliit na electronics. Ang enerhiya ay nakaimbak sa isang compact Tesla Powerwall light battery system na may kapasidad na 15 kWh. Balsan!
na nagbibigay ng kuryente ng hanggang 3 araw ng walang sikat ng araw. Bukod pa rito, kasama sa system ang kakayahan sa sasakyan papunta sa bahay, na nagpapahintulot sa mga Tesla EV na magbigay ng backup na kapangyarihan sa bahay kapag kinakailangan. Ang resulta ay isang bahay na walang singil sa utility. Habang ang karaniwang Amerikanong sambahayan ay gumagastos sa pagitan ng $2,800 at $4,200 taon-taon sa kuryente, tubig, at pag-init. Tinatantya ni Tesla na ang maliit na bahay na ito ay nagkakahalaga lamang ng $257 bawat taon upang mapatakbo, na sumasaklaw sa pangunahing pangangalaga at mga pagpapalit ng filter. 2. Bakit ang maliit na bahay na ito ay idinisenyo para sa pinakamasamang sakuna ng Amerika? Ang maliit na bahay ni Tesla ay hindi lamang isang solution sa affordability ng pabahay. Ito rin ay direktang tugon sa dumaraming bilang ng mga natural na kalamidad na sumisira sa Estados Unidos bawat taon. Sa nakalipas na 3 taon, ang bansa ay nakakita ng hindi pa nagagawang alon ng mga sakuna na nauugnay sa klima na naglantad sa mga kahinaan ng traditional na pabahay. Noong 2023, sinira ng mga wildfire sa Maui ang higit sa 2,200 na istruktura sa Lahaina lamang, na nag-alis ng mahigit 4,500 residente at nagdulot ng higit sa $5 billion na pagkalugi ng ari-arian. Noong 2024, ang Hurricane Beryl, isang kategorya 4 na bagyo na may matagal na hangin na umaabot sa 135 milya bawat oras, ay dumaan sa mga coastal area ng Texas at Louisiana, na nagdulot ng mga pinsala na lumampas sa $9 5 billion. Ayon sa mga ulat at ng FEMA. Noong unang bahagi ng 2025, nagdulot ng matinding pagbaha sa Hilaga at gitnang California ang napakaraming pag-ulan at pagbagsak ng levee na lumikha sa 10,000 at nasira ang higit sa 12,000 tahanan sa isang buwan. Bilang tugon sa mga tumitinding banta na ito, nakipagsosyo ang koponan ng disenyo ng Tesla sa mga inhinyero sa katatagan ng klima upang lumikha ng bagong pamantayan sa pabahay na handa sa sakuna. Ang resulta ay isang compact na istruktura na ininhinyero upang makaligtas sa matinding mga kondisyon na magpapabagsak sa karamihan ng mga tradisyonal na tahanan. Upang magsimula, ang bahay ay itinayo gamit ang isang hyper-aerodynamic na istruktura ng bubong, Pabani, na idinisenyo upang ilihis ang malakas na hangin sa halip na labanan ang mga ito. Ang hugis na ito, na sinamahan ng panloob na cross-bracing at mababang center of gravity, ay nagbibigay daan sa tahanan na makatiis ng matagal na hanging lakas ng bagyo na hanggang 175 milya bawat oras. Para sa konteksto, lumampas iyon sa bilis ng hangin ng isang kategorya 5 na bagyo sa sukat ng Saffir-Simpson at about ay na nag-alok ng protection sa panahon kahit na ang pinakamarahas na tropical na bagyo.
Ang istruktura ay nakaangkla din sa isang proprietary ground lock system na nagbibigay daan dito upang manatiling ligtas sa panahon ng matinding panahon nang hindi nangangailangan ng isang buong konkretong pundasyon. Sa mga lugar na madaling bahain, ang Tesla Tiny House ay idinisenyo upang makaligtas sa mga flash flood hanggang sa 3 talampakan ang lalim. Gumagamit ito ng elevated substructure na nagpapataas ng living space mula sa lupa ng 36 inches. At ang lower shell ay ginawa mula sa waterproof carbon polymer composite. Ang lahat ng mga pangunahing sistemang electrical at mechanical ay nasa itaas ng linya ng baha, kabilang ang baterya, control sa klima, at mga sistema ng pagsasala ng tubig na makabuluhang binabawasan ang panganib ng pagkasira o mga short circuit. Ang protection ng wildfire ay isa ring pangunahing prioridad. Ang mga panlabas na dingding ng Tesla Tiny House ay pinahiran ng isang ceramic-based na intumescent na material na lumalawak kapag nalantad sa init, Pasaune, na lumilikha ng isang hadlang na humaharang sa apoy. Ang coating na ito, na sinamahan ng fire-rated na mga panel sa mga dingding at bubong, ay nagbibigay sa tahanan ng rating ng paglaban sa sunog na hanggang 94 minuto ng direktang pagkakalantad ng apoy. Para sa paghahambing, ang karamihan sa mga conventional na bahay na gawa sa kahoy ay maaring magsimulang gumuho sa loob ng 15 hanggang 20 minuto ng pagkakadikit sa bukas na apoy. Para sa mga customer na naninirahan sa mga high-risk na rehiyon or off-grid na kapaligiran, nag-aalok din ang Tesla ng optional na military-grade na Faraday cage lining na nakapaloob sa mga dingding at bubong. Pinoprotektahan ng shielding na ito ang mga sensitibong electronics mula sa mga electromagnetic pulse at pagtama ng kidlat, na lumalago ang mga alalahanin habang ang grid ay nagiging mas digitized at nakalantad sa mga kaganapan sa panahon at mga banta sa cyber. Ang protective layer na ito, na ginawa mula sa interwoven copper mesh at grounded steel panels, ay maaring humarang sa mga surge na lampas sa 50,000 volts, na tinitiyak na ang bahay ay nananatiling gumagana kahit na sa panahon ng matinding bagyo or solar flare event. Sa tingin mo ba ang isang $7,479 na tahanan na makakaligtas sa mga bagyo, baha, wildfire, at pagkawala ng kuryente ang eksaktong kailangan ng Amerika ngayon? Magkomento, maliit na bahay. Kung naniniwala ka na ang maliit na bahay na ito ay makakapagligtas ng mga buhay kapag dumating ang sakuna. 3. Ano ang nasa loob nitong nakakagulat na matalinong tahanan? Hakbang sa loob ng $7,179 Na maliit na bahay ng Tesla at makakahanap ka ng isang espasyo na hindi lamang compact, ngunit hindi kapani-paniwalang matalino. Sa panloob na bakas ng paa na humigit kumulang 375 square feet, ang layout ay in-engineered upang mag-alok ng maximum livability na may kaunting basura. Bagamat mukhang maliit iyon ayon sa tradisyonal na mga pamantayan, ginamit ng koponan ng Tesla ang bawat pulgada sa madiskarteng paraan upang lumikha ng interior na parang bukas, mahusay, at komportable, na mas katulad ng isang spacecraft kaysa sa isang studio apartment. Nagtatampok ang core living space ng fold-out Murphy bed na nagsisilbing sofa sa araw, na nagbibigay daan para sa tuloy-tuloy na paglipat sa pagitan ng pahinga at aktibidad. Ang isang optional na napapalawak na nakatagong bunk module ay matalinong isinama sa cavity ng kisame. Sana na nag-aalok ng lugar na matutulog para sa maliliit na pamilya o mga bisita nang hindi sinasakripisyo ang lawak ng sahig. Sa tapat ng sleeping area ay isang convertible dining table na nakatupi sa dingding kapag hindi ginagamit. Ang parehong mga sistema ng muebles ay ginawa mula sa napapanatiling kawayan na pinili para sa magaan, matibay, at antimicrobial na katangian nito. Ang mga storage compartment ay matalinong nakatago sa ilalim ng mga panel ng sahig at sa likod ng pagkakabukod ng dingding, na lumilikha ng pakiramdam ng isang mas malaking bahay na walang kalat. Ang teknolohiya ay nasa puso ng karanasan sa maliit na bahay ng Tesla. Ang unit ay may pamantayan sa Tesla Home OS, isang voice-controlled na smart system na namamahala sa pag-iilaw, temperatura, seguridad, at the price automating appliance. Ang operating system na is OS Link sa Starlink satellite internet. Nagbibigay ng tuloy-tuloy na koneksyon kahit na sa remote or off-grid na kapaligiran. Nagtatampok ang bahay ng touchscreen command wall na nagsisync sa iyong smartphone or Tesla na sasakyan. Nagbibigay daan sa real-time na control sa bawat system sa bahay. Inaayos mo man ang pag-iilaw, sinusuri ang singil ng baterya, o pinapainit ang shower, Ma-access ang lahat sa pamamagitan ng pag-tap o voice command. Ang kalusugan at kalidad ng hangin ay isa ring pangunahing prioridad. Nanghihiram mula sa mga automotive innovations ng Tesla, ang bahay ay may kasamang built-in na air filtration system na namodelo sa bioweapon defense mode na makikita sa Model X at Model S. Is multi-stage na HEPA system na its ay airing mag-filter ng 99. 97% ng mga airborne particle, kabilang ang mga allergens, wildfire smoke, at ang ilang particular na bacteria. Ang sistema ay may kakayahang mag-recycle ng panloob na hangin hanggang sa 6 bese.
Santo beses bawat oras, na ginagawang mas ligtas at mas malinis ang hangin sa loob kaysa sa nakapalibot na kapaligiran, na isang malaking benepisyo para sa mga nakatira sa mga wildfire zone o mga lugar na may mataas na pollution. Para sa mga naghahanap ng kumpletong self-sufficiency, nag-aalok ang Tesla ng isang set ng mga off-grid add-on na nagpapabago sa maliit na bahay sa isang ganap na independenteng microhabitat. Kabilang dito ang isang compact na gray water recycling system na nagsasala ng ginamit na tubig mula sa mga lababo at shower para muling magamit sa toilet flushing o irigasyon. Mayroon ding off-grid composting toilet na ipinares sa closed-loop shower system na nagpapababa ng pagkonsumo ng tubig ng higit sa 80% kumpara sa mga karaniwang low-flow fixtures. Aling feature ng Tesla na maliit na bahay ang higit na nagpapahanga sa iyo? Comment 1 kung ito ang matalinong space-saving furniture at high-tech na disenyo. Comment 2 kung off-grid living, air purification, at water recycling system. 4. Paano kung wala kang sariling lupa? Saan napupunta itong Tesla house? Nauunawaan ni Tesla na hindi lahat ay may access sa isang likod bahay o isang kapirasong lupa na mapaglagyan ng bahay. Iyon ang dahilan kung bakit ang kumpanya ay aktibong bumubuo ng isang network ng mga itinalagang partnership zone na sadyang idinisenyo para sa Tesla na maliit na bahay. Ay mga zone na ito ay bahagi ng isang estratehikong paglulunsad na may mga pilot program na isinasagawa na sa mga pangunahing location kabilang ang Texas, malapit sa Gigafactory Austin, sa Nevada, nakatabi ng mga manufacturing complex ng Tesla ng baterya, at sa mga bahagi ng California na lubhang naapektuhan ng mga wildfire at ngayon ay sumasailalim sa resettlement at muling pagpapaunlad. Ang mga komunidad na ito ay itatayo sa paligid ng ibinahaging infrastruktura at pinapagana ng mga solar microgrid na dinisenyo ng Tesla, na gagawing ganap ang mga ito sa sarili. Bilang karagdagan sa enerhiya, makikinabang ang mga residente mula sa mga shared amenities tulad ng mga sentralisadong sistema ng tubig, mga pasilidad sa kalinisan, at istasyon ng pagsingil ng EV. Ang lupain mismo ay iaalok sa pamamagitan ng napakaabot kayang lease-to-use na mga modelo na may mga presyong nagsisimula sa $49 lang bawat buwan, na ginagawang mas madaling ma-access ang pangmatagalang katatagan ng pabahay kaysa dati. Para sa mga naapektuhan ng mga natural na sakuna, direktang nakikipagtulungan si Tesla sa FEMA at mga lokal na pamahalaan upang i-deploy ang maliit na bahay bilang isang paraan ng mabilis na pagtugon sa emergency na pabahay. Dahil sa mura nito, mabilis na oras ng pagpupulong, at mga kakayahan sa labas ng grid. Angkop para sa mga disaster zone kung saan maaaring tumagal ng maraming taon ang traditional na muling pagtatayo. Sa Austin, Texas, ang lungsod ay kasalukuyang nagpapatakbo ng isang pilot program sa ilalim ng Sustainable Living Initiative na naglalayong suportahan ang microhousing bilang isang pangmatagalang solusyon sa urban density at affordability challenges. Bilang bahagi ng pagsisikap na ito, iminungkahi ni Austin ang pagpapaupa ng lupang pag-aari ng lungsod para sa mga microhome sa halagang $89 lamang bawat buwan sa ilalim ng 5 taong kasunduan sa pag-upa. Kasama sa lease na ito ang pag-access sa mga mahahalagang kagamitan tulad ng tubig at dumi sa alkantarilya, na ginagawa itong isang mabubuhay at matipid na option sa pabahay. Sa mahigit 347 na inaprubahang site, tinatantya ng lungsod na ang programang ito ay makakatipid ng higit sa 8 milyon sa pampublikong pabahay at mga serbisyong walang tirahan sa susunod na 50 taon. Ang maliit na bahay ni Tesla, na may off-grid, low footprint na disenyo, ay maaaring maayos na maisama sa modelong ito habang naglalagay ng zero strain sa lokal na infrastruktura. Sa hinaharap, pinaplano ni Tesla na palawakin ang konseptong ito sa buong bansa sa pamamagitan ng isang network ng mga plug at live zone, mga paunang inaprubahang rural plot na maaaring ireserba ng mga user ng direkta sa pamamagitan ng isang mobile app. Ang area zone na ito'y nilagyan ng solar hookup, rainwater collection system, at Starlink Internet na magbibigay daan sa mga bagong residente na lumipat at mamuhay ng ganap na off-grid kaagad nang hindi nangangailangan ng mga construction permit, grid connection, o tradisyonal na serbisyo ng utility. Kaya, nagsisinungaling ba si Tesla o nagtatayo ba sila ng blueprint para sa kinabukasan ng pabahay? Matapos ang lahat ng aming na-explore ngayon, mula sa mga pambihirang paraan ng pagtatayo hanggang sa disenyong patunay ng klima, mga interior na pinapagana ng AI, at mga solusyon sa pamumuhay na walang lupa, isang bagay ang malinaw. Ang maliit na bahay na ito ay isang hamon sa bawat sirang bahagi ng sistema, pabahay, enerhiya, insurance, at maging ang tugon ng gobyerno. Kung nakikita mo man ito bilang ang pinakaambisyosong ideya ni Elon Musk o isang matalinong prototype lamang, ang posibilidad na mamuhay ng ligtas, matatag, at walang utang sa ilalim ng $8,000 ay hindi na science fiction. Ang tanong lang, magiging handa ba ang mundo para dito? Uy, ang video na ito ay nagulat sa iyong mga mata sa kung ano ang maaring dumating, pindutin ang like button, mag-subscribe sa Westech, at i-on ang mga notification para hindi mo makaligtaan ang susunod. Dahil ang maliit na bahay na ito ay maaring ang unang brick sa isang buong bagong mundo.